Welcome back mga boss, at may gagawin tayong concert na A B three oh one. Yan yung model niya. Madalang na tayo ngayon maka-repair ng ganitong klaseng amplifier, ah, lalo na ngayong mga panahon na to. Pero mga siguro mga ten years ago pa fifteen years ago, halos lagi ako may nare-repair na ganito. Ngayon, this past ano, uh, five years, uh, hindi ako nakapag-repair ng ganito. Ngayon lang. Ang problema niya ay okay yung kabilang channel. Yan. Yung mga ano niya, halos hindi na rin nagpa-function. Pero pag nilipat natin yan, lipat natin dito sa sa kabila. So dito tayo nakakabit ng speaker. Lipat natin dito. Ayan. Wala nang sounds. Yan, sobrang hina. Yan, dito. Meron pero ano, sagad na yon. So ibalik natin dito sa kabila. So pinaka-common problem nito dahil sa katandaan niya na mga potentiometer. So buksan muna natin para sa mga viewers natin na hindi pa nakikita ng loob nito ay makita nyo naman. Okay? Tayin ko muna. Drop muna natin. Sana ba yung patay? Ayan. Ito yung laman niya. Maliit lang yung transformer niya. At nakalagay nga dito twenty twelve. Yan, twenty-two zero twenty-two volts lang siya. Tapos ito naman yung laman niya. Okay, malinis pa naman yung laman niya. Lilinisan na lang natin yan uli. Okay pa naman. Yan. So, so far dito sa main board, halos walang ano yan, walang gaanong issue yan. So magiging problema lang nito ay dito lang. Yung mga potentiometer na yan, ito, papalitan na natin lahat yan kasama doon. So hiwalay lang naman to kalas. Ayan.
Ayan. So dito, linis lang to. Kakalasin ko na muna. So sa pagkalas naman ito, tornilyo lang din, ito lang. Screw lang. Tapos dito sa ilalim, itong sa harapan naman, ay tatanggalin lang natin sa knob yung ano. So ganun lang mga boss, at update ko lang kayo mamaya. Nga pala mga boss, sa pagkalas nitong ano, uh, kailangan nyo ng number ten na socket wrench para ma-, ano, makalas yung pinaka ano niya, pinaka nut ng potentiometer. Ayan o. Makalas nyo to kasi meron lahat ng screw yan. Ah, ng nut pala. Yan. So isa-isahin na lang natin yan. Yan mga boss, ang inuna natin dito pag repair ay yung ano, magpapalit tayo ng mga tack switch dito sa pindutan niya yan. Inuna natin to kasi ibabalik natin. So sa mga ganitong amplifier na may mga display na ganito, ang, ang tawag dito ay B F D, Vacuum Fluorescent Display. Yan. So ingat na ingat nito kasi baka mapingas yung kanto o ano, pwede na siyang matuluyan o hindi na mag-display. So ito muna ang inuna ko para pagkabit ko ng switch, may balik ko agad dito sa lagayan para just in case uh, may tabi ko, hindi siya madadamage. Nakasecure na agad siya. So lilinisan pa natin yung mga uh, alikabok na yan syempre. So meron naman tayo ditong pamalit ng switch. So ito yung pinaka switch niya. Marami namang available niyan sa mga gusto mag-D I Y o kung may ganito kayong amplifier tapos gusto niyo yung palitan yung switch, ganito lang po, ah, nakatornilyo nga lang yan, marami. Ingatan nyo lang po ito na wag ma-damage, dahan-dahan lang po para sigurado. At ganoon din sa pagbalik, dahan-dahan lang, doble ingat po tayo, okay?
Ayan mga boss, bali nalinis na natin. Maganda talaga pag malinis na, oh. Magkakabit na tayo ng mga pihitan. Ayan. So ito na yung mga bagong potentiometer. I-ready na natin yan para maikabit na dito. Yung switch, ayun, ay ibalik na natin doon. Yung nagpalit na tayo. Dito na lang. Tsaka yung relay, babalik na rin natin. Nilinis kasi natin tong board. Bali nilabhan ko. Tapos ano, tawag dito, binilad ko sa araw.
Para pasaway ka di.
Okay na mga boss. At ang nagpa-, pinalitan lang natin dito ay mga potentiometer at saka mga switch. Gumagana na ngayon itong ano, function niya. Mute. Yan. Gumagana. C D, tape, D V D. Ayun sa taas. Tuner, C D, V C D, mic. Okay. Yan. Try natin yung mic. Hello. Hello, sound check. Hello. Hello, sound. Hello, hello. Sound test, sound check. Sound check. Sound check, sound check. Okay na mga boss.
Pagkatapos ng ilang araw nung kinuha ng customer yung ano, uh, Konzert three oh one, uh, nag-chat sa sa akin na bigla daw nawala ng power, tapos tinignan niya, pumutok yung fuse sa primary, kaya binalik niya dito sa shop yung amplifier. Chinek namin at nakita ko na may tama na tong ano, transformer. Sa hindi inaasahang pangyayari at minsanan lang din talaga to mangyari sa akin o maka-encounter ako ng ganito na bigla na lang nawala ng power yung ginawa ko. Ang nangyari pala, bumigay na yung transformer, ayan o, may sunog na siya. So either i-rewind to o kaya maghanap kami ng pamalit transformer. Yung ginawa namin dun sa sounds okay naman, kaya lang nagkataon na uh, nasira tong transformer niya. Kaya ayun, hindi uli magamit ng customer hanggat hindi tayo makahanap ng ganito. So yun mga boss ang nangyari.